Ang Aklat ni Habakkuk, Habakkuk, Kabanata isa. Ang hula na nakita ni Habakkuk na propeta. O Panginoon, hanggang kailan dadaing ako at hindi mo didinggin? Ako'y dadaing sa iyo dahil sa pangdadahas, at hindi ka maliligtas. Bakit pinagpapakitaan mo ako ng kasamaan, at iyong pinagmamasdan ang kasamaan? Sapagkat ang kasiraan at pangdadahas ay nasa harap ko, at may pakikipaggalit at pagtatalong bumabangon, kaya't ang kautusan ay natitigil, at ang katarungan ay hindi lumalabas kailanman, sapagkat kinukulong ng masama ang matuwid, kaya't ang kahatulan ay lumalabas na liko. Mangagmasid kayo sa gitna ng mga bansa, at tumingin kayo at mamangha kayo ng kagilagilalas, sapagkat ako'y gumagawa ng isang gawain sa inyong mga kaarawan na hindi ninyo paniniwalaan, bagaman saysayin sa inyo. Sapagkat narito, aking itinitindig ang mga Kaldeo, yaong makapangingilabot at marahas na bansa, na lumalakad sa kaluwagan ng lupa, upang mag-ari ng mga tahanang dako na hindi kanila. Sila'y kakilakilabot at nangakatatakot. Ang kanilang kahatulan at ang kanilang karangalan ay mula sa kanilang sarili. Ang kanilang mga kabayo naman ay matutulin kaysa mga leopardo, at mababangis kaysa mga lobo sa gabi. At ang kanilang mga mangangabayo ay nagtutumulin na may kapalaluan. Oo, ang kanilang mga mangangabayo ay nanganggagaling sa malayo. Sila'y nagsisilipad na parang agila na nagmamadali upang manakmal. Sila'y nagsisiparitong lahat sa pangdadahas. Ang kanilang mga mukha ay nangakatitig sa silanganan, at sila'y nangagpipisan ng mga bihag na parang buhangin. Oo, siya'y nanunuya sa mga hari, at ang mga prinsipe ay katuyaan sa kanya. Kanyang kinukutya ang bawat katibayan, sapagkat nagbubunton siya ng alabok at sinasakop, kung magkagayoy lalampas siya na parang hangin, at magdaraan, at magiging salarin. Sa makatuwid bagay, siya na ang kapangyarihan ay ang kanyang Diyos. Di baga ikaw ay mula sa walang hanggan, O Panginoon kong Diyos, aking banal? Kami ay hindi mga mamatay. O Panginoon, Iyong itinakda siya ukol sa kahatulan, at ikaw, o malaking bato, ay iyong itinatag siya na pinakasaway. Ikaw na may mga matang malinis kaysa tumingin ng kasuwailan, at hindi ka makatitingin sa kasamaan. Bakit mo minamasdan ang nagsisigawan ng paglililo, at tumatahimik ka pagka sinasakmal ng masama ang tao na lalong matuwid kaysa kanya? At kanyang ginagawa ang mga tao na parang mga isda sa dagat, parang nagsisigapang na walang nagpupuno sa kanila? Kanyang binubuhat ng bingwit silang lahat. Kanyang hinuhuli sila sa kanyang dala, at kanyang pinipisan sila sa kanyang lambat. Kaya't siya'y nagagalak at siya'y masaya. Kaya't siya'y naghahain sa kanyang lambat, at nagsusunog ng kamangyan sa kanyang lambat, sapagkat sa pamamagitan ng mga yaoy, ang kanyang bahagi ay mataba, at ang kanyang pagkain ay sagana. Mawawalan nga bagan ng laman ang kanyang lambat, at hindi mahahabag na pumatay na palagi sa mga bansa? Kabanata dalawa. Ako'y tatayo sa aking bantayan, at lalagay ako sa muog, at tatanaw upang maalaman ko kung ano ang kanyang sasalitain sa akin, at kung ano ang aking isasagot tungkol sa aking daing. At ang Panginoon ay sumagot sa akin, at nagsabi, Isulat mo ang pangitain, at iukit mo na malinaw sa mga tapyas na bato upang makatakbo ang bumabasa niyaon, sapagkat ang pangitain ay sa panahon takda pa, at nagmamadali sa pagkatapos, at hindi magbubulaan. Bagaman nagluluwat ay hintayin mo, sapagkat walang pagsalang darating, hindi magtatagal. Narito, ang kanyang kaluluwa ay nagpapalalo, hindi tapat sa kanya. Ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Oo, bukod dito'y ang alak ay magdaraya, isang taong hambog at hindi natitira sa bahay, na lumaki ang kanyang nasa na parang Sheol, at siya'y parang kamatayan.
at hindi masisiyahan, kundi pinipisan sa kanya ang lahat na bansa, at ibinubunton sa kanya ang lahat na bayan. Hindi baga ang lahat ng ito ay magbabadya ng talinhaga laban sa kanya, at ng nakagagalit na kawikaan laban sa kanya, at mangagsasabi, sa aba niya na nagpaparami ng di kanya, hanggang kailan? At nagpapasan siya sa kanyang sarili ng mga sangla. Hindi baga sila mangagtitindig na biglang nakakagat sa iyo, at magsisigising na babagabag sa iyo, at ikaw ay magiging samsam sa kanila? Dahil sa iyong sinamsaman ang maraming bansa, lahat ng nalabi sa mga tao ay magsisisamsam sa iyo, dahil sa dugo ng mga tao, at dahil sa karahasang ginawa sa lupain, sa bayan at sa lahat na nagsisitahan doon. Sa aba niya na nag-iimpok ng masamang pakinabang para sa kanyang sambahayan, upang kanyang mailagay ang pugad niya sa itaas, upang siya'y maligtas sa kamay ng kasamaan. Ikaw ay naghaka ng ikahihiya ng iyong sambahayan sa paghihiwalay ng maraming tao, at ikaw ay nagkasala laban sa iyong sarili, sapagkat ang bato ay dadaing mula sa pader, at ang tahilan mula sa mga kahoy ay sasagot. Sa aba niya na nagtatayo ng bayan sa pamamagitan ng dugo, at nagtatatag ng bayan sa pamamagitan ng kasamaan. Narito, hindi baga dahil sa Panginoon ng mga hukbo na ang mga tao ay nagsisigawa para sa apoy, at ang mga bansa ay nangagpapakapagod sa walang kabuluhan? Sapagkat ang lupa ay mapupuno ng kaalaman ng kaluwalhatian ng Panginoon, gaya ng pagtakip ng tubig sa dagat. Sa aba niya na nagpapainom ng alak sa kanyang kapwa, na idinadagdag mo ang iyong kamandag, at nilalasing mo rin naman siya, upang iyong mamasdan ang kanyang kahubaran. Ikaw ay puno ng kahihiyan, at hindi ng kaluwalhatian. Uminom ka naman, at maging gaya ng isang hindi tuli. Ang saro ng kanan ng Panginoon ay mababalik sa iyo, At kasuklam-suklam na kahihiyan ang mahahalili sa iyong kaluwalhatian, sapagkat ang pangdadahas na ginawa sa Libano ay tatakip sa iyo, at ang panggigiba sa mga hayop na nakatakot sa kanila dahil sa dugo ng mga tao, at dahil sa pangdadahas na ginawa sa lupain, sa bayan, at sa lahat na nagsisitahan doon. Anong napapakinabang ng larawang inanyuan na yaoy inanyuan na manggagawa niyaon, ng binubong larawan, na tagapagturo ng mga kasinungalingan, na tinitiwalaan ng nag-aanyo sa kanya, na gumawa ng mga piping Diyos-Diyosan? Sa aba niya na nagsasabi sa kahoy, "Gumising ka," sa piping bato, "Bumangon ka," magtuturo baga ito? Narito, nababalot ng ginto at pilak, at walang hinga sa loob niyaon. Ngunit ang Panginooy nasa kanyang banal na templo. Tumahimik ang buong lupa sa harap niya. Kabanata tatlo. Panalangin ni Habakkuk na propeta. Itinugma sa Sigionot. O Panginoon, aking narinig ang kagitingan mo, at ako'y natatakot. O Panginoon, buhayin mo ang iyong gawa sa gitna ng mga taon. Sa gitna ng mga taon ay iyong ipabatid. Sa kapootan ay alalahanin mo ang kaawaan. Ang Diyos ay nanggaling mula sa Tema, at ang banal ay mula sa bundok ng Paran. Sela, ang kanyang kaluwalhati ay tumakip sa langit, at ang lupa'y napuno ng kanyang kapurihan. At ang kanyang ningning ay parang liwanag. Siya'y may mga sinag na nagbubuhat sa kanyang kamay, at doo'y nagkukubli ang kanyang kapangyarihan. Sa unahan niya'y nagpapauna ang salot, at nagniningas na baga ang lumalabas sa kanyang mga paa. Siya'y tumayo at sinukat ang lupa. Siya'y tumingin at pinaghiwalay ang mga bansa. At ang mga walang hanggang bundok ay nangalat. Ang mga burol na walang hanggan ay nagsiyukod. Ang kanyang mga lakad ay gaya noong araw. Nakita ko ang mga tolda sa Kushan sa pagdadalamhati. Ang mga tabing ng lupain ng Madian ay nanginig. Kinasasamaan baga ng loob ng Panginoon ang mga ilog?
Ang iyo bagang galit ay laban sa mga ilog? O ang iyo bagang puot ay laban sa dagat, na ikaw ay sumakay sa iyong mga kabayo, sa iyong mga karo ng kaligasan? Ang iyong busog ay nahubarang lubos. Ang mga panunumpa sa mga lipi ay tunay na salita. Sela, iyong pinuwagan ng mga ilog ang lupa. Ang mga bundok ay nangakakita sa iyo at nangatakot. Ang unos ng tubig ay dumaan. Inilakas ng kalaliman ang kanyang tinig, at itinaas ang kanyang mga kamay sa itaas. Ang araw at buwan ay tumigil sa kanilang tahanan, sa liwanag ng iyong mga pana habang sila'y nagsisiyaon. Sa kislap ng iyong makinang nasibat, ikaw ay lumakad sa mga lupain sa pagkagalit. Iyong giniig ang mga bansa sa galit. Ikaw ay lumabas sa ikaliligtas ng iyong bayan, sa ikaliligtas ng iyong pinahiran ng langis. Iyong sinugatan ang pangulo ng bahay ng masama, na inililitaw ang patibayan hanggang sa leeg. Sela, iyong mga pinalagpasan ng kanyang sariling mga sibat ang ulo ng kanyang mga mangdidigma. Sila'y nagsiparitong parang ipo-ipo upang pangalatin ako. Ang kanilang kagalakan ay sakmaling lihim ang dukha. Ikaw ay nagdaan sa dagat sa iyong mga kabayo, sa bunton ng makapangyarihang tubig. Aking narinig, at ang aking katawan ay nanginginig. Ang aking mga labi ay nangatal sa tinig. Kabulokay pumapasok sa aking mga buto, at ako'y nanginginig sa aking dako, sapagkat ako'y kailangan magtiis sa kaarawan ng kabagabagan, sa pagsampa ng bayan na lumulusob sa atin. Sapagkat bagamat ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkakaroon man ng bunga sa mga puno ng ubas, ang bunga ng olibo ay maglilikat, at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain. Ang kawan ay maghihiwalay sa kulungan, at hindi na magkakaroon ng bakahan sa mga silungan. Gayon may magagalak ako sa Panginoon. Ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Si Jehova na Panginoon, siyang aking lakas.
At ginagawa niya ang aking mga paa na gaya ng sa mga usa, at ako'y palalakarin niya sa aking mga mataas na dako, sa pangulong manunugtog, sa aking mga panugtog na kawad.